Aries. Ngayon, ang Aries ay nasa ilalim ng pahiwatig ng kalikasan na nagbibigay ng malinaw na diwa ng katahimikan at balanse. Ang iyong kalooban ay puno ng kapanatagan na nagiging gabay sa bawat desisyon. Sa larangan ng trabaho, nangingibabaw ang kasipagan at dedikasyon, dahil determinado kang makamit ang matagal mo nang inaasam. Sa pananalapi, ipinapakita ng iyong disiplina ang kahalagahan ng maingat na paghawak ng pera para sa hinaharap ng sarili at ng pamilya. Sa pag-ibig, mas pinipili mong iwasan ang mga gusot o alitan. Ang araw na ito ay nagbibigay ng kapanatagan at malinaw na direksyon, kaya't mas magiging matatag ang iyong kilos at isipan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus ngayon ay nasa ilalim ng diwa ng kalikasan na nagbibigay ng tibay ng paninindigan at malalim na disiplina. Hindi mo gusto ang makihalo sa usaping walang saysay, mas pinahahalagahan mo ang katahimikan at kaayusan. Sa pananalapi, nananatili kang tapat at patas, pinipiling kumita mula sa sariling sipag at pawis. Sa trabaho, ikaw ay seryoso at mataas ang pamantayan, walang puwang sa iyo ang pagpapabaya. Sa larangan ng pag-ibig, malalim ang iyong tiwala at hindi ka basta-basta bumibigay sa selos o pagdududa. Ang araw na ito ay nagtuturo sa iyo ng higit pang lakas upang ipagpatuloy ang marangal na landas na iyong tinatahak. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini ngayon ay puno ng pahiwatig mula sa kalikasan na nagbibigay ng tapang na maging tapat at prangka. Sa trabaho, ikaw ay masikap at seryosong nakatuon sa mga tungkulin, hindi pumapayag na madistorbo habang abala sa layunin. Sa pamilya, masigla kang nakikisalamuha at kumukuha ng lakas mula sa tawanan at samahan ninyo.
Sa pag-ibig, ikaw ay mapagmahal, tapat, at marunong maglaan ng panahon para sa minamahal. Sa usapin ng pera, ikaw ay maingat at mapag-ipon, hindi lamang para sa sarili kundi para rin sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang manatiling tapat sa prinsipyo at magtaguyod ng pagkakaisa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Cancer. Ngayon, ang Cancer ay binibigyan ng kalikasan ng matinding kasipagan, pagtitiyaga, at disiplina. Malalim ang iyong paggalang sa tamang paraan ng pagkita, at ayaw mong pumasok sa mga bagay na mabilis ang pakinabang. Para sa iyo, ang bawat pinansyal na tagumpay ay bunga ng pawis at determinasyon. Sa trabaho, inuuna mo ang responsibilidad at walang sinasayang na oras. Sa pera, praktikal ka at maingat, iniisip palagi ang kinabukasan ng mga mahal mo sa buhay. Sa pamilya, ikaw ay mapag-aruga at handang magsakripisyo. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng malinaw na daan upang patatagin ang iyong buhay pinansyal at personal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Leo. Ang Leo ngayon ay pinayayaman ng kalikasan ng lakas ng paninindigan at katapatan sa sarili. Kapag may binitiwan kang salita, sinisiguro mong ito'y matutupad, dahil mahalaga sa iyo ang tiwala ng ibang tao. Sa trabaho, hindi ka nagpapadala sa negatibo at mas pinipiling kumilos kaysa makisali sa walang saysay na usapan. May tapang kang humarap sa anumang hamon, at ayaw mong maging palaasa sa iba. Sa pag-ibig at pakikipag-ugnayan, mas pinipili mo ang mga taong totoo at may malasakit kaysa sa mga mayabang at mapagmataas. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng matatag na loob upang panindigan ang prinsipyo at manatiling tapat sa iyong layunin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Virgo. Ngayon, ang Virgo ay tinutulungan ng kalikasan upang manatiling matyaga, masinop, at mapagmahal. Sa trabaho, ikaw ay masipag at hindi natatakasan ang mga tungkulin.
Hindi mo pinipili ang madaling daan, bagkus ay naniniwala kang ang tunay na tagumpay ay bunga ng pagsisikap at dedikasyon. Sa pananalapi, marunong kang mag-ipon at maglaan para sa kinabukasan, kaya't bihira kang masorpresa ng kakulangan. Sa pamilya, nakahahanap ka ng kasiyahan at inspirasyon sa kanilang tawanan at samahan. Ang araw na ito ay nagdudulot ng kapanatagan at katiyakan, dahil ang iyong kasipagan ay magbubunga ng magandang kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Libra. Ang Libra, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay magsisilbing ehemplo ng kasipagan at determinasyon. Sa mga gawain, hindi ito pumapayag na maantala ang mga dapat tapusin. Mas gusto niyang tuloy-tuloy ang kilos at hindi naaabala ng mga usapang wala sa lugar, lalo na sa gitna ng pagtatrabaho. Ayaw nitong nagpapabaya dahil para sa kanya, ang pagkakaroon ng maayos at tuloy-tuloy na hanap buhay ay mahalagang pundasyon ng buhay. Tapat siya sa kanyang pinagkakakitaan at hindi kailanman gagawa ng bagay na maaaring makasira sa kanyang tiwala sa trabaho. Maingat sa mga sinasabi at pinag-iisipan ang bawat salita. Ang kanyang kasipagan ay hindi lang para sa ngayon kundi para sa kinabukasan, para makapag-ipon at makapaghanda. Sa larangan ng pag-ibig, malambing siya at maalaga, handang makinig at umunawa sa damdamin ng kanyang minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay mapanatag ngunit determinado. Sa araw na ito, inuuna niya ang mga tungkulin, lalo na ang may kinalaman sa hanap buhay, dahil dito siya humuhugot ng lakas at kasiguraduhan. Mas gusto niya ang katahimikan kaysa mga salo-salo ng kamag-anak o kaibigan, at sa halip ay pinipili ang makasama ang sariling pamilya. Kung may pangarap man siyang nais abutin, ginagawa niya ito ng may disiplina, tiyaga, at walang halong reklamo. May likas siyang talas ng isipan sa mga desisyon at ayaw niyang maipit sa mga biglaang problema, kaya maingat siya sa bawat hakbang.
Maaruga siya sa kanyang pamilya, lalo na sa magulang at sa mga batang nangangailangan ng kanyang gabay. Hindi siya basta-basta nagpapautang at may disiplina sa paggastos. Mahalaga sa kanya ang dignidad sa pagtatrabaho at hindi siya nagpapadala sa mga suhestyong labag sa kanyang prinsipyo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius, ayon sa pahiwatig ng kalikasan ngayon, ay pinagbubuklod ng talas ng isip at aktibong kaisipan. May mata siyang laging mapanuri at hindi basta pumapayag sa mga bagay na hindi napag-isipan ng mabuti. Sa trabaho, siya ay masikap at maselan. Maingat sa detalye at hindi basta nagpapabaya. Hindi siya mahilig sa yabang at ayaw niyang nakikihalubilo sa mga taong may ganitong ugali. Hindi rin siya madaling magtiwala sa mga taong bagong kakilala at laging pinipiling unahin ang kapakanan ng kanyang pamilya. Sa pagkain at kalusugan, maalaga siya upang mapanatiling malusog ang kanyang sarili at mga mahal sa buhay. Kapag pera ang pinag-uusapan, maingat siya sa paggastos, lalo na kung ang bagay ay hindi naman mahalaga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn, ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay nagsisikap ngayong araw na mapanatili ang kapanatagan sa kanyang kapaligiran. May tahimik siyang lakas at tiyaga sa pagtatrabaho para sa kinabukasan. Hindi siya mahilig sa usapang mayabang o palalo, dahil naniniwala siyang ang kababaang loob ay susi sa maayos na samahan. Kung may hindi pagkakaintindihan sa pamilya, inuuna niyang ayusin ito kaysa peralin ang damdamin. Sa trabaho, masinop at hindi basta-basta nagsasabi ng kanyang plano sa iba, may likas na pag-iingat at pananahimik habang gumagawa. Gusto niyang nagtatrabaho ng hindi iniistorbo at mas kampante siya kapag gumagawa ng mag-isa. Sa larangan ng pag-ibig, mapagkakatiwalaan siya, hindi madaling magselos, at nagpapakita ng paglalamang sa kanyang mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat.
Aquarius. Ang Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay magpapamalas ng mahabang pasensya at matatag na paninindigan sa kanyang gawain. Ayaw niya ng gulo o pagkaantala, kaya pinipili niyang maging disiplinado at malinaw sa kanyang mga layunin. Kapag nagsalita siya, sinisiguro niyang ito ay may saysay at hindi basta pangako lang, dahil para sa kanya, ang salita ay may bigat. Sa pera, maingat siya at hindi basta nagtitiwala, sapagkat alam niyang ang kinikita ay para sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Kung may kailangan siyang ipaglaban, ginagawa niya ito ng may lakas ng loob at walang pag-aalinlangan. Hindi niya gusto ang mga taong pabaya o palusot sa trabaho. Para sa kanya, inspirasyon ang pamilya kaya lahat ng kanyang ginagawa ay nakatuon sa ikabubuti ng mga mahal niya sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay naghahanap ng katahimikan sa araw na ito. Gusto niya ang kapaligirang may kaayusan at tahimik upang makapagtrabaho ng walang sagabal. Ayaw niya ng mga gawain o desisyon na maaaring ikapahamak ng kanyang pinagkukunan ng kabuhayan. Sa bawat ginagawa, laging may plano at maayos na pagsunod sa detalye. Hindi siya madaling maimpluwensyahan, at mas gusto niyang kumilos ng mag-isa kaysa makisabay sa hindi maayos na galaw ng iba. Kapag may kailangang tulungan gaya ng magulang o kapatid, handa siyang umalalay. Sa pera, ayaw niyang mawalan ng basta-basta, kaya hindi siya madalas magpautang. Kung may sinabi siyang gagawin, tinutupad niya ito upang mapanatili ang respeto ng iba. Tiwala siya sa kanyang mahal, at hindi madaling panghinaan ng damdamin sa larangan ng pag-ibig. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat.